Alam nyo ba kung ano ito? Oh, hulaan nyo kung anong prutas to, mga parsss. With my partner. <laughs> Ang pananghalian namin dito. Hulaan nyo kung ano to, anong prutas to. Sarap. Tamis. Ito ka makakakuha dito sa, yan, dito kami sa LGU San Fernando. Doon kami nanguha ng ganitong prutas. Doon sa may tabi. Sa likod ng ladder. Stock for the day. Hulaan nyo kung anong prutas to. Sarap.
Sarap, boss.
Ayan, the company. Alright. Hulaan nyo na. Makakahula, bibigyan ko ng 1,000. PM me. Tapos, lagay nyo ng GCash nyo. Papadala ko kagad.